Hindi bababa sa labing walo ang nasawi nung nahulog mula sa Skyway sa Parañaque ang isang bus ng Don Mariano Transit. Nadaganan din ng bus ang isang closed van. Nasa dalawampu naman ang kritikal ngayon ang kondisyon, kabilang na ang driver ng bus. Ayon sa pamunuan ng Skyway, posibleng lumagpas sa speed limit na eighty kilometers per hour ang takbo ng bus. Madulas din daw ang daan nung nangyari ang aksidente. May report si Ian Cruz.
Sa tindi ng impact, animoy papel na niyupi ang Don Mariano bus na ito na nahulog sa Skyway pasado alas singko ng madaling araw kanina. Hindi bababa sa labing walong sakay ng bus ang nasawi. Tinatahak ng bus ang southbound lane ng Skyway patungong Alabang nang mangyari ang aksidente. Batay sa paunang investigasyon, lumagpas ito sa railing ng Skyway. Bumagsak ang bus sa service road southbound sa pagitan ng Bicutan at Sucat Exit. Damay sa disgrasya ang isang closed van na nooy bumabaybay sa service road.
Sa damage ng bus, malamang ang uh, pagbagsak niya patagilid. Pero nung uh, bumagsak siya sa ano sa sa lupa, nakatihaya na siya.
Sa C C T V video na inilabas ng Skyway O N M Corporation, umuulan pa habang sinubukan magpreno ng bus na nasa center lane ng basang kalsada. Maya-maya, tila nawala na ito ng kontrol hanggang sa napadausdos na ito sa railing. Paniwala ng pamunuan ng Skyway, lumagpas sa itinakdang eighty kilometers per hour ang takbo ng bus.
Nakikita mo yung time eh. Uh, time na time and the distance. Time and the distance traveled. So you can you can have a fair good idea of uh, anong travel traveling speed.
Alas diyes ng umaga na nang naialis sa crash site ang bus ng Don Mariano Transit. Sa pagresponde doon ng rescuers, nakitang naipit sa ilalim ng nagkapatong-patong na yero at bakal ang mga pasahero. Labintatlo ang dead on the spot. Ayon sa Highway Patrol Group, hindi bababa sa labing walo ang nasawi. Ang ilan naipit sa bus. Sa kalsada, nakunan pa ang ilang labi. Hindi halos makilala ang ilang biktima, kaya naman galit na galit ang kanilang mga kaanak. Hindi raw nila matatanggap ang inialok na tulong ng Don Mariano Transit.
Hindi namin kailangan ng bayad nila. Buhay ng asawa ko ang kailangan ko, hindi yung sinasabi nilang bayad.
Gusto kong gumanti eh. Alam ko masama yung sinabi kong yun, pero mas mabigat sa akin mawalan ng ganyan.
Ang babaeng ito hinimatay nang masilayan sa punerarya ang bangkay ng kanyang kapatid. Nasa kritikal na kondisyon pa ang ibang pasahero, pati na ang driver ng bus na si Carmelo Calatcat. Kasama naman sa mga nasawi ang konduktor na si Ramon Labang Junior Ayon sa live-in partner ni Labang, puyat ang bus driver nang bumiyahe kaninang alas tres ng madaling araw. Hating gabi na raw sila gumarahe kagabi, kaya posible raw na nakatulog ito habang nagmamaneho.
Gusto talaga magbabiyahe sila ng maaga pa, mga three o'clock. Kaya yun, doon na lang sa bus natulog. Siguro ano, na sobrang antok na kasi siguro straight-straight sila pag, sa pagbiyahe.
Bukod sa insurance para sa pamilya ng mga nasawi, magbibigay ng tig fifteen thousand peso ang operator ng bus sa mga sugatan. Sasagutin din ng operator ang gastusin sa ospital. Ian Cruz, G M A News.